Magandang araw po sa inyong lahat. Marami po ang nagtatanong kung bakit hindi nag-aasawa ang mga pari sa Simbahang Katolika, gayong wala naman pong tahasang pagbabawal mula sa Biblia. Pero bago natin talakayin ang paksang ito, huwag po sanang kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ang pagiging selibato ng mga pari, isang masalimuot na kasaysayan. Ang pagiging selibato ng mga pari, isang gawi na sinusunod ng maraming denominasyon ng Kristyanismo, ay naging paksa ng debate at talakayan sa loob ng maraming siglo. Habang ang iba ay tinitingnan ito bilang isang banal na pangako na nagpapalalim ng espiritual na debosyon, ang iba naman ay nagdududa sa pangangailangan nito at sa epekto nito sa buhay ng mga pari. Ang sanaysay na ito ay tatalakayin ang mga aspeto ng kasaysayan, teolohiya at sosyolohiya ng pagiging selibato ng mga pari, sinisiyasat ang mga dahilan sa likod ng pagsunod dito, ang mga hamon na dala nito, at ang mga patuloy na usapan tungkol sa hinaharap nito. Mga ugat ng selibasya sa kasaysayan. Ang mga ugat ng pagiging selibato ng mga pari ay matutunton noong mga unang araw ng Kristyanismo. Sa Bagong Tipan, pinupuri ni Jesus ang mga nanatiling walang asawa para sa kaharian ng langit. Mateo 19 verse 12. At hinihikayat ni Pablo ang selibasya para sa mga kayang tanggapin ito. 1 Corinto 7:32-35. Gayunpaman, hindi naging laganap ang pagsasagawa ng selibato sa kanluraning simbahang Kristiyano hanggang ika-4 na siglo. Maraming salik ang nag-ambag sa pagtatatag ng selibato bilang pamantayan. Isa sa mga dahilan ay ang pagnanais na maiwasan ang pagkakaroon ng kayamanan at kapangyarihan sa loob ng mga pamilyang pari. Sa pamamagitan ng pagsunod sa selibato, sinikap ng simbahan na tiyakin na ang mga ministro nito ay manatiling nakatuon sa mga espiritual na bagay at hindi malihis sa mga makamundong alalahanin. Karagdagan, ang selibato ay itinuturing bilang simbolo ng pagtanggi sa makamundong kaligayahan at ganap na debosyon sa Diyos. Kahalintulad sa sakripisyal na buhay ni Kristo. Mga teolohikal na paliwanag sa selibasiya. Ang mga teolohikal na paliwanag para sa pagiging selibato ng mga pari ay karaniwang nakatuon sa ideya na nagbibigay ito ng kakayahan sa mga pari na mag-alay ng buong sarili sa kanilang ministeryo. Sa pamamagitan ng pananatiling walang asawa, malaya ang mga pari mula sa mga alalahanin at responsibilidad ng buhay pamilya na nagbibigay daan sa kanila na mas lubos na mapaglingkuran ang kanilang mga parokyano. Higit pa rito, ang selibato ay tinuturing bilang pagsasalamin ng espiritual na ugnayan sa pagitan ni Kristo at ng simbahan, kung saan ang mga pari ay nagsisilbing tagapamagitan ng ugnayang ito.
Ang mga tagapagtaguyod ng selibato ay naniniwala rin na nakakatulong ito sa pagbuo ng pagwawaksi sa makamundong mga bagay at mas malalim na pagpapahalaga sa mga espiritual na halaga. Sa pamamagitan ng pagtalikod sa kasiyahan ng pag-aasawa at pamilya, nagkakaroon ang mga pari ng pagkakataon na linangin ang isang kontemplatibong pamumuhay at mas malalim na koneksyon sa Diyos. Bukod dito, madalas na tinitingnan ang selibato bilang isang uri ng espiritual na disiplina na nagpapalakas sa pagkatao at nagpatibay sa bokasyon ng kaparian. Mga hamon at kritismo sa selibasya. Sa kabila ng mga teolohikal na paliwanag, ang pagiging selibato ng mga pari ay hinarap ng mga hamon at kritisismo sa paglipas ng mga siglo. Isa sa mga pinakakaraniwang kritisismo ay maaring magdulot ito ng kalungkutan, pagkakahiwalay at pagkabigo sa mga pari. Ang kawalan ng malapit na kasamahan ay maaring maging mahirap para sa mga may malakas na hangarin para sa pag-aasawa at pamilya. Bukod dito, may mga alalahanin tungkol sa potensyal na pang-abuso sa loob ng simbahan. Habang ang selibato ay hindi direktang sanhi ng pang-aabuso, sinasabing ang mga dinamikong kapangyarihan na nalikha ng selibatong kaparian ay maaring mag-ambag sa isang kultura ng lihim at kawalan ng pananagutan. Ang mga iskandalong yumanig sa Simbahang Katoliko sa mga nakaraang taon ay nagbigay ng mga tanong tungkol sa bisa ng selibato sa pagpapanatili ng moralidad ng mga klero. Higit pa rito, may mga nagsasabing ang kinakailangang selibato ay maaaring maging isang uri ng diskriminasyon laban sa mga kababaihan. Sa pamamagitan ng limitasyon sa kaparian para lamang sa mga walang asawang lalaki, hindi pinapahintulutan ng simbahan ang isang malaking bahagi ng populasyon na makapaglingkod sa mga tungkulin ng pamumuno. Ang ganitong uri ng pagbubukod ay maaaring ituring bilang isang anyo ng gender bias na nagpapatibay sa tradisyonal na patriarchal na mga estruktura. Ang patuloy na debat tungkol sa selibasya. Ang debat tungkol sa pagiging selibato ng mga pari ay nananatiling isang paksa ng talakayan sa maraming denominasyon ng Kristiyanismo. Ang iba ay naniniwala na ito ay isang mahalagang aspeto ng bokasyon ng kaparian na dapat panatilihin, habang ang iba ay naniniwalang isa itong lipas na gawi na dapat pag-isipan muli. Isa sa mga pangunahing tanong sa debate ay kung ang selibato ay isang kinakailangang kondisyon para sa epektibong paglilingkod. May mga nagsasabi na ang mga may asawang pari ay maaring maging kasing dedikado at epektibo tulad ng kanilang mga selibatong katapat. Itinuturo nila ang halimbawa ng Eastern Orthodox Church kung saan maaaring ordinahan ang mga lalaking may asawa bilang pari. Isa pang mahalagang tanong ay kung ang selibato ay isang usapin ng disiplina o doktrina. Habang madalas na ipinapakita ang selibato bilang isang doktrinal na kinakailangan, may mga nagsasabing ito ay pangunahing usapin ng disiplina ng simbahan na maaring baguhin kung kinakailangan.
Ang hinaharap ng selibasya. Ang hinaharap ng pagiging selibato ng mga pari ay nananatiling hindi tiyak. Habang patuloy na hinaharap ng simbahan ang mga hamon ng modernidad, nagkakaroon ng pagkilala sa pangangailangan na umangkop sa nagbabagong mga kalagayang kultural at panlipunan. Habang maaaring manatiling mahalagang aspeto ng bokasyon ng kaparian ang selibato para sa ilang denominasyon, posibleng lumitaw ang mga alternatibong modelo ng ministeryo. Isa sa mga posibilidad ay ang pag-unlad ng isang kaparian na may asawa, katulad ng tradisyon sa Eastern Orthodox. Ito ay maaring magbigay daan sa mas malaking pagkakaiba-iba sa loob ng klero at matugunan ang ilan sa mga hamon na naugnay sa selibato. Ang isa pang opsyon ay ang pagsaliksik sa mga alternatibong anyo ng ministeryo, tulad ng Lay Ecclesial Ministry na hindi nangangailangan ng selibato. Sa huli, ang desisyon kung panatilihin o baguhin ang pagsasagawa ng pagiging selibato ng mga pari ay isang usapin na kailangang harapin ng buong simbahan. Ito ay isang masalimuot na issue na may mahalagang theological, kasaysayan at sociological na implikasyon. Habang patuloy na umuunlad ang simbahan, malamang na mananatili ang debat tungkol sa selibato bilang isang mahalagang bahagi ng patuloy na pag-usap tungkol sa pagkakakilanlan, misyon at ministeryo. Ating tatalakayin ang mga pangunahing batayan sa Biblia at iba pang referensya kung bakit pinairal ang celibacy para sa mga pari. Number 1. Ang theological na batayan ng celibacy. Ayon sa Biblia, isa sa mga pangunahing batayan ng Simbahang Katoliko para sa celibacy ay nakabase sa halimbawa at mga turo ni Hesukristo, pati na rin sa mga sulat ni Apostol San Pablo. A. Ang buhay ni Kristo. Bilang modelong walang asawa, si Hesukristo mismo ay hindi nag-asawa at ito ay tinuturing na isang mahalagang simbolo sa bokasyon ng mga pari. Si Kristo ang tinuturing na bridegroom o nobyo ng simbahan na tinutukoy bilang bride o nobya sa mga talata sa Bagong Tipan. Ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo, sapagkat may mga bating na ipinanganak na ganyan, may mga bating na ginawang bating ng ibang tao, at may mga bating na piniling maging ganoon alang-alang sa kaharian ng langit. Ang makatatanggap ng ganitong aral-aral ay dapat tumanggap nito. Ang talatang ito ay madalas gamitin upang ipaliwanag na may mga tao na sadyang pinili ang maging celibate, alang-alang sa kaharian ng langit. Bagaman hindi direktang sinasabi na ang mga pari ay dapat manatiling walang asawa, ito ay nagpapakita ng halaga ng celibacy para sa mga naglilingkod sa Diyos. Si Kristo sa kanyang sakripisyo at ganap na dedikasyon sa kaligtasan ng sangkatauhan ay nagsilbing huwaran para sa mga pari na pinipili ang buhay na hindi mag-aasawa upang mas buong puso nilang matututukan ang paglilingkod sa Diyos.
B. Ang turo ni San Pablo. Ang isa pang mahalagang talata sa Biblia na ginagamit upang suportahan ang celibacy ng mga pari ay ang mga isinulat ni Apostol San Pablo. Sa kanyang unang sulat sa mga taga-Korinto, sinabi ni San Pablo, "Gusto ko sanang ang lahat ng tao ay maging katulad ko, ngunit bawat isa ay may kanya-kanyang kaloob mula sa Diyos. Ang isa'y may ganitong kaloob at ang isa'y may ganoon. Kaya't sinasabi ko sa mga walang asawa at sa mga biyuda, mabuti para sa kanila kung mananatili silang walang asawa, tulad ko." Dagdag Corinto 7 pa niya sa parehong kabanata, ang taong walang asawa ay nababahala sa mga bagay ng Panginoon, kung paano niya mapapalugod ang Panginoon. Ngunit, ang taong may asawa ay nababahala sa mga bagay ng sanlibutan, kung paano niya mapalugod ang kanyang asawa at nahahati ang kanyang pansin. Dito, ipinapaliwanag ni San Pablo na ang pagiging walang asawa ay isang kalagayan na nagbibigay daan sa isang tao na mas makatutok sa paglilingkod sa Panginoon. Ayon sa kanya, ang taong may asawa ay may mga responsibilidad na maaring makasagabal sa kanyang buong dedikasyon sa Diyos. Bagaman hindi iniutos ni San Pablo na lahat ng lingkod ng Diyos ay kailangang manatiling walang asawa, ipinakita niya na ito ay isang mas mataas na bokasyon para sa mga nagnanais na magbigay ng buong buhay sa paglilingkod sa Diyos. 2. Ang espiritual na kahalagahan ng celibacy. Bukod sa mga talata sa Biblia, may malalim na espiritual na dahilan kung bakit ang celibacy ay itinuring na mahalaga sa Simbahang Katoliko. Ang isang pari ay itinuturing na hindi lamang tagapaglingkod ng komunidad, kundi isang tao na nag-aalay ng buong buhay sa Diyos. Ang kanyang bokasyon ay hindi lamang isang trabaho, kundi isang ganap na pag-aalay ng sarili sa Diyos at sa simbahan. Dahil dito, ang celibacy ay tinuturing na isang paraan ng pagpapakita ng ganap na pagtitiwala at pagnanais na sundan si Kristo ng walang mga balakid. Bilang Alter Christus. Ang isang konsepto sa teolohiya ng Simbahang Katoliko ay ang ideya na ang pari ay kumakatawan kay Kristo sa kanyang mga gawain, partikular sa sakramento ng Eukaristiya at sa pagpapatawad ng kasalanan. Ang pari sa ganitong konteksto ay tinuturing na Alter Christus o ikalawang Kristo. Dahil si Kristo ay nabuhay ng walang asawa at ganap na inialay ang kanyang sarili sa Diyos Ama, ang mga pari ay sinasabing sumasalamin sa ganitong sakripisyo sa pamamagitan ng celibacy. Ang hindi pagkakaroon ng asawa ng mga pari ay nakikita bilang isang tanda ng kanilang ganap na pag-aalay sa Diyos at sa simbahan. Ang kanilang sakripisyo ng mga personal na hangarin, kabilang ang pag-aasawa at pagkakaroon ng pamilya, ay nagpapakita ng kanilang pagtulad sa buhay ni Jesus at ng kanilang espiritual na dedikasyon sa paglilingkod sa Diyos at sa kanilang kapwa. B. Espiritual na kalayaan. Ang celibacy ay nagbibigay daan sa pari na magkaroon ng espiritual na kalayaan.
Sa pamamagitan ng hindi pagkakaroon ng pamilya, ang pari ay nagkakaroon ng higit na kalayaan upang maglingkod sa komunidad at maglaan ng kanyang buong panahon, atensyon at lakas sa kanyang bokasyon. Sa halip na mag-alala tungkol sa mga responsibilidad sa asawa at mga anak, ang pari ay maaaring mas magpokus sa kanyang misyon na ipalaganap ang ebanghelyo at alagaan ang espiritual na kapakanan ng kanyang kongregasyon. 3. Kasaysayan ng celibacy sa Simbahang Katoliko. Bagaman ang mga talata sa Biblia ay nagbibigay ng ilang gabay ukol sa celibacy, mahalagang tandaan na hindi lahat ng mga apostol ni Hesukristo ay nabuhay ng walang asawa. Si Apostol Pedro, na kinikilala bilang unang papa ng Simbahang Katoliko, ay may asawa ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo. Pagdating ni Jesus sa bahay ni Pedro, nakita niya ang biyenan ni Pedro na nakahiga at may lagnat. Sa mga unang siglo ng Kristyanismo, maraming mga pari at obispo ang may asawa at pamilya. Hindi pinagbawal ng simbahan sa mga naunang panahon ang pagpapakasal ng mga pari, ngunit unti-unti itong nagbago sa paglipas ng panahon. Noong mga ika-4 na siglo, nagsimula nang ipatupad ang celibacy sa ilang bahagi ng simbahan. A. Ang Konseho ng Elvira. Ang unang opisyal na tala ng Simbahang Katoliko na nagmungkahi ng celibacy para sa mga klero ay mula sa Konseho ng Elvira na ginanap sa Espanya noong 306 AD. Sa mga batas na inilabas ng konseho, isa sa mga ipinahayag ay ang pagnanais na ang mga pari, diakono at obispo ay dapat na umiwas sa pakikipagtalik kahit na sila ay may asawa na. Ito ay upang kanilang magampanan ng buo ang kanilang mga tungkulin sa Diyos. B. Ang Ikalawang Konseho ng Laterano noong 1139 AD. Sa ilalim ng Ikalawang Konseho ng Laterano, opisyal na ipinag-utos ng Simbahang Katoliko na ang mga pari ay kailangang maging celibate. Mula noon, ang celibacy ay naging isang pamantayang kinakailangang sundin ng lahat ng mga pari sa Latin Rite ng Simbahang Katoliko. Fung panahon, marami ang nagtatanong kung dapat bang magpatuloy ang patakarang ito, lalo na sa harap ng kakulangan ng mga pari sa ilang bahagi ng mundo. Sa kabila nito, matibay ang paninindigan ng Simbahang Katoliko na ang celibacy ay hindi lamang isang praktikal na desisyon, kundi isang espiritual na bokasyon na may malalim na kahulugan.